Kailangan kong linisan ang aking bato, guys. At kung hindi, may mga lupa na siya. Mababaon siya sa lupa or putik pag ako'y nagbabasa dito. Kasi 5 years na rin itong aking yung liner ko dito, 5 years na rin ito. At paluma na rin siya. Ayan, paluma na siya, guys. Sana matagalan pa at malaking trabaho ko rin ito eh. Ako lang ang gumagawa dito. So, winawalis ko siya yung mga lupa para hindi malubog yung aking mga bato. Ayan guys, oh, yung mga lupa-lupa. Portion-portion lang ang ginagawa ko kasi medyo ano, malapad-lapad ng konti itong aalisan ko ng lupa. Kaya patuloy ko na lang ito sa aking day off uli. Actually, wala akong, hindi ko day off ngayon, may trabaho ako mamaya. So, bago ako matulog, magnapping. Kasi 5:30 ginising ako ni Charlie. Mag-portion lang ako dito. Nasasama yung maliliit na bato kasi hindi maganda yung ginagawa nilang paglagay sa ano, may mga maliliit eh. So, hindi ko na maiwasan yan. Talagang wawalisin ko na siya. At so far, ito pala yung nawalis ko guys na yan lang banda na mga lupa-lupa. So, ganun lang guys, para kung gusto talaga natin na komportable tayo sa garden natin. Kaya ganun ang gagawin. At ayan si Charlie. Ayan si Charlie guys. Natutulog. So ipagpatuloy ko to guys. Hindi ko to siya maubos lahat. Kasi dito pa lang ako. At ipagpatuloy ko to bukas.